Baba kay Tunet noon, baba din kay Ryzen.
Oh no. You make daddy tired.
Oh, umbrella.
No need money.
You don't need.
You don't need that. What? Why? Because we almost there, right? Oh. Yeah, video mo ito ito. No, no. Yeah, challenging video. Huh? Ayo! Ayo! Tay! Kumusta? Kumusta, Tay? Kumusta? It's Lolo!
Hello po.
Tay, tay, tay!
<laughs> Hello.
Kumusta, Tay?
Karating ha.
Ah, maga.
No.
There's something wrong, Daddy.
Ay, oo, pag maulan lakas, may tubig yan.
Oh, andere gitu lah na.
Daddy, that's not tubig.
Ito na ay naagian ng bahay. Tabi. Bahay niyo. Hindi na Tatay Eddie.
Hala, may, may uod, lab.
Dugi!
Higad. Pataya.
Pat patay mo.
Eh, pataya. Dako. Ayun o, paakyat.
Ay man.
Ayun o, yero. Laki, itim. Dalawa pala, andito at ayun.
Yung si Ryzen, ano mo, baka ma...
Ay, baka itong puno na to, mahulog ng higad to.
Ah, baka puno ng higad. Hindi natin alam.
Oh, dalawa yan, patayin mo.
Pasok kayo doon.
Kay magreklamo naman yan mga te. Dito noon, daan tayo dito. Oh.
Diyan putulay diri te.
Ay, may kambing.
Niya.
Oo nga. Pero wawa mo po ito.
Ayun oh, may lansones.
Wa pa ka tubig.
Lansones ba yun, tay?
Oo.
Ara.
Ha? Lansones? Ayun, may bunga.
Ah, may lansones nga din ha. Ano mo nga mo lansones, tay?
Ayun oh. Natanaw ko may bunga.
Na ay gamay.
Talaga.
Oh, ayan, oh, maliliit nga. Ayun oh, maliit ng ina.
Gamay ra bunga.
Eh, dugay mo ka eh. Dugay na rin kuha ano ba yan oh.
Mommy,
Wait, dito lang, lapit lang. Natanaw ko yung lansones.
kita mo yun ng soles?
Oh, pagka pa gabas lube.
Ito, kayo na ito.
Para
Hmm. Oh, may bahay dyan, kape.
ah, ang tao naman ini mo. Asa ka maasa? Asa man asa naman ka magano? Ha?
Ay, kita. Ah, nagbuhat teka. Imo na. Ay.
Ha?
Sakay tatay di daw ni.
Oo nga, yan bahay oh. Kala ko sino kapitbahay ni tatay. Yung bahay.
Ah, pwede ta matug dire ni puhon.
Ang ganda po po. Ayan oh, laki.
Nagawa si Tatay Eddie ng bahay.
Muman. Tapos na to.
Oh.
Oh, nagpanday-panday pala si
Ikaw lang po nagpayda diri, tay?
Ow!
Si Mario Ortolan.
Takot-takot po dito.
Takot ko.
Kuan wala
Lawak.
Lawak ang bahay.
Adi.
Pag mamalay ako pa ng kasuan kay turingan pa.
Oh.
Si, kailan huli bakasyon ni Kuan? Ni, ang bahay ni Tatay Eddie. Kailan huli bakasyon ni Joshua?
Wala ko
Hmm, di ba dito, oh, pinto, dito entrance. Dito. Diyan entrance.
Bago bahay pa siya.
Gusto ayaw. What's this?
Ah, dyan rin. Tayo niya Kuan Torino.
Huwag dyan. Wala yan. Harang yan.
Di, ito to namatay.
Tuni, tuni.
Oh, Juni.
Hmm, di ba?
Di kuan, di palit man lang di para sila eh.
Bahay ni Lulu.
Di paiwas sila.
Ay, yung sunog ni pala ni nanay,
Bahay ng lolo ko.
Upoy, brother.
buwisan na buwisan ba daw ni?
Wa to to. Titulo na wa. Wa man gidam sa nila dito akatong libro ba sa buhay.
Mm, oh, may kamuti.
Ah, kailangan buwisan yun.
Dugay-dugay na ra ba ni kabusay kay
Hmm.
Eh, baka iba, mabago sa kuwan,
Diba? Tuy-tuy.
gobyerno.
gobyerno.
Hmm.
Meron aso.
Taon-taon na wa busay.
Ito, ewan ko pangalan aso Lolo.
Kasama, di ba, uh, isang...
Panay, <laughs> ayun, si Lolo Eddie niya, nagsaka, buto. Diba, inom na naman daw siya ng buko juice. Ay, nakaabang na. Oh. Oh. <laughs>
We will drink buko juice. You know that buko juice is so healthy?
Yeah. <laughs> Yeah naman siya. Ayun si Lolo sa...
<laughs> How did you know that it is vitamin A?
<laughs> Oh.
Kaya tay! Ah, talora ka. Do it by yourself. Nagbuhat ko sa kanya. Sebi daw.
<laughs> Yan, gusto mo mag-inom buko juice, dalhin mo yung isa. Help po, daddy. <laughs> Careful your feet, ha. Madaganan na naman yung feet mo.
Dito tayo mag-inom.
<laughs> Sambata.
Hindi ko napansin niya kanina.
Da, da, na. Hilig sa buko, ha?
Hindi ko napansin.
Ang alin?
Yung bahay ni Tatay Eddie.
Ah, napansin ko yan. Sabi ko may magandang ano dito, ah. Ginagawa.
Ah, ganun?
Kapitbahay ba to? <laughs> Oo, bagong bahay ni Lolo yan.
Daddy, Daddy, that
Yap!
Ayun, oh.
coconut is already that coconut is already eaten.
Soon. Oh, soon matapos yan.
Look.
Eating.
Bahay ni Lolo Eddie, oh.
Who eating that?
Di ba, Raisin?
Tignan man ni tatay si... Paano na?
Buko. Na, nagwalis-walis ang isa doon.
Mag-ano na?
<laughs> Ah, Raisin!
Pa...
Magbay mo to diha.
<laughs> Nagwalis-walis na.
Hmm. Dito, dito sa board.
Dito sa kuan
Oh, sa... Ano eh. Papunta kami doon sa bukid na nakabili mapagkuglupa doon sa... Sa yung malaki-laki, ano, ah, ano lang?
Das ma
Ikaw!
Puno ng lansones. Yan, may bunga, lansones. Diyan ka lang. Ayan, oh, lansones.
Yeah.
Yan. Ayun pa. Tapos meron pang taas yan. Excuse me. Ayun, oh, madami dun.
That is our first time to see the lanzones.
Yeah.
The lanzones is in this tree.
Lansones.
Mommy, the lanzones is in the tin tree.
Yun po. Come on, go back na. Yeah, that is the puno of the tree of lansones.
Yeah.
Yes. The tree of lansones.
Basta ganyan ka lang.
Ah, bakit? Bakit sad si brown goat? Sad si brown goat? Look at he's alone.
Yeah, because he's alone.
There is no other brown goat there. Hello, goaty. Goat, goat, ikaw dyan. Hello, goat, hmm?
He's so sad because he's alone.
Hello, goat. Hmm, nagsabod-sabod na ikaw. Mm, saan? Doon, may daan?
The brown dog goat is so sad.
Hello, brown goat. Hungry na ikaw. Ah, wala dala food si kuya.
Kaya puno ng Santa araw.
Di siya nag-bring ng food sa'yo.
Kuha na na lang magbani.
Nandun si daddy at saka si lolo.
Oh, haluag.
Si Ryzen, nag-watch kay goat.
Bani, way pili.
<laughs> Nag-watch kay goat. <laughs> Payumiyom. Uh, sabi ni goat, well, ewan ko sa'yo kuya, wala man ikaw bring food. Hungry na ako. Weh!
Sarado.
Oo nga, diretso.
Sarado.
Bawal. Restricted. <laughs> Restricted.
Restricted area.
Wala nga daw nadaan nata dyan.
Yeah. Bakit ka hawak na hawak ko?
<laughs> Madala-dala. Oh, payong kayo.
Did you enjoy? You want to live here? You want to live here? Or
Oh, semento nga. Kaya makamotor-motor.
so, hindi ka pa makaano.
Ano? Ganun. Ganda ng kawayan.
Parang kaspaon.
Ay, oo, yung kotse dito sa kaon. Uy, pwede pala dito si Rocky. Para malapit na kay Juide. Oh, si Rocky.
Kaso mahirap nga pag ano, papasok.
Ito saka. Ah, dito lang to okay. Yung dyan pala ang mahirap.
Yung di ba pag akyat natin is ano, graba, nakadalawang balik tayo. Lapad ng kalsada oh.
Lapad nga.
<laughs> Malapad mo sa atin eh.
Oo. Wala to last, last, oh, seven years, diba?
Wala.
Siguro two years na to. Or three years.
Oo, three years. Huh? Di ba oh?
Oo nga. Private property na daw yan. May nagmay-ari na. Oh. Oh. Doon tayo galing, guys.
Sikat na.
Hindi ka na mahirapang lakad sa pila-pila. <laughs> Oh, may pagilid-gilid din. No? Sinimento yung gilid. Oh, paakyat na po. Pasaka. Ng duck, oh, tingnan mo ang lakad ng duck. Your the bat bat Ryzen. Look at the bat bat of the duck. <laughs> Tinatawanan ka ni Kuya Ryzen duck, oh. <laughs> Hala, mapudpud yung harap ng tsinelas. Na, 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 nahuli siya ng langgam, oh, oh, oh. Liit niya. Ducking. Ay, dito, ah, pababa. Ay, oo nga, dito tayo.
Bas muna tayo.
Saan naman Bitanuan pa man, di ba? Ah, di, paglagpas ng bitana, mas lugnan eh. Mas boundary ni eh.
Baryo.
Pamaslog na to eh.
Ha? Boundary na to?
Oo, basta tulay.
Libutan na taas ang baryo dito.
Ito lang tayo.
Alam.
Mao siguro ni.
Ayan, yan, dito. Ay, ayan, may tindahan, oh.
Puta na daw. Ah, di pala makapasok.
Rainbow, ay.
Yeah, kami
Dito lang sasakyan?
dito lang.
Ito lang ang parking.